Maagang-maaga pa lang, gising na si Aling Rosa. Hindi pa sumisikat ang araw, gumagawa na siya ng kakanin. Iba't ibang klase puto, kutsinta at bibingka. Ito ang mga espesyal niyang recipe. Isinasalansan niya ang mga kakanin sa bilao. Itinataob niya ito sa kanyang ulo. Naglalakad siya papunta sa sentro ng bayan. Maraming tao na ang naroon. Binibili nila ang kakanin ni Aling Rosa. Masayang-masaya si Aling Rosa. Alam niyang mahirap ang kanyang trabaho. Pero gusto niyang tulungan ang kanyang mga anak. Gusto niya silang magkaroon ng magandang kinabukasan. Hindi madali ang buhay para kay Aling Rosa. May mga araw na malakas ang ulan, mahirap magtinda ng kakanin. Minsan, hindi niya naubos ang paninda, nag-aalala siya para sa kanyang mga anak. Pero matatag si Aling Rosa, hindi siya sumusuko. Alam niyang umaasa sa kanya ang mga anak niya, mahal na mahal niya sila. Gagawin niya ang lahat para sa kanila. Naniniwala si Aling Rosa sa edukasyon. Gusto niyang makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak. Gusto niya silang magkaroon ng mas maayos na buhay. Isang araw, may bumisitang pamilyar na mukha kay Aling Rosa. Ito ay ang dating guro niya si Ginong Santos. Masayang-masaya siya, may maganda siyang balita. "Aling Rosa," sabi ni Ginong Santos, "nakapasa sa board exam ang anak mo. Isa na siyang ganap na guro." Hindi makapaniwala si Aling Rosa. Tuwang-tuwa siya. Niyakap niya si Ginong Santos. Tumulo ang luha ng kaligayahan sa kanyang mga mata. Nagbunga ang sakripisyo ni Aling Rosa. Naabot ng anak niya ang kanyang pangarap. Dahil ito sa pagmamahal at suporta ng kanyang ina. Isang mapagmalaking ina si Aling Rosa. Ipinakita niya sa lahat na walang maliit na trabaho. Kung magsusumikap ka, maabot mo ang iyong mga pangarap. Ang kanyang kwento ay inspirasyon sa lahat ng tao sa kanilang maliit na barangay.